samtangang nagpahigayon og hot pursuit operation ang Liloan Police Station sa pagsikop sa sospek sa pagpatay ni Estela Ligaray, 44 anyos nga taga Camotes Island, ang babae nga naabtang gahigda o wala na'y kinabuhi sulod sa simbahan sa lungsod sa Liloan, amihanang bahin sa Sugbo, buntag sa Biernes, Oktubre 24. Ang sospek, giila nga si Ronnie Ligaray, 46 anyos, ug mismong bana sa biktima. Base sa investigasyon sa kapulisan, gisumbag sa makadaghang higayon sa sospek ang biktima o gituok hangtod nga mamatay base sa pag-review na sa CCTV, una, nag niya ni ang asawa nga uh, bisima o kaming suspect tayo. Nakita na ito nga kumita ni Barog ni ang suspect niya itawag mong balik sa bisima o ipalingkod. So, ni lingkod siya, mo ito, nag na po sila. So, siya sa babae na tayo. Iwak niya ang kamot niya sa babae. Mo uh, nga siguro siya. tayo, may barong ang babae, sa barong sa babae, may barong sa ng laki. Dito na ito siya gikunta ng yung liyo, dito gikunta siya dito sa daplik, o itong itong masiya, o niya nakabuhi, o itong nakabuhi. So, ang bag na po, lang ito na higda siya, pagkahigda dito na siya siya ito, kaya ang sakit na mo, ang higyo, sa siya, o na kuyapan, o itong na itong kundiyos Padayon panggi pangita sa kapulisan ang sospek nga giingong uwahing nakitaan sa Bagongdan, Barangay Yati, Liluan. Ako lang ay mga tupa na ito atubig sa Tabuilan, Cebu. kaya na may akot niya itong natuha nga. mga kaliwat dito, ito so, pagpalibid na dito, wala dito siya rito negatif din ato. So, i-sig dito ang port sa Tabuilan, kaya inuwi nga at bang naman sa...

nga ona ina malo gen nabatian ako nga chagit pero wa ko ka baog di itong gi kagadag gam kay school na wala ka nabalak pam sa to wala sapo ka balaka kay chagit man saba maka ina dia simbahan na mag practice sayaw maghinagitay muna wa ko magdahong nga mao ba dito Asoy sa anak sa biktima nga si Ruff, ni simbang ang iyang ginikanan sa di musakay ang iyang amahan sa Pier 88 paingon sa isla sa Kamotes. Matud pa kahadlok nga mabalhug utro sa prisuhan ang posibleng motibo sa krimen. Sanglit gikan kinina priso niadtong Setyembre tungod usab sa pagpanakit sa iyang inahan. Pero ang pagtuon niya sa kanang hiring-hiring, ako mamay mo'y magpadako pagbalik niya. Sa kumamara po na kaso, puspusan siya. 50-50 siya sa una, 2014. Ni gawas ang kaso karon lang September 2025. Paggawas niya, yang otok dili na normal murag ang mga triggered sa una or, or trauma ni balik wala sa tarong panghunahuna ang kalagot niya naa sa akong mama minti lang gyud niya kanang dumtan akong mama kay usay makadungog ba ko mo ana man akong papa na kanang pati yung ka mo ana ra pud akong mama sige pati ako Dugang paniya, niya nga dunay mental health issues ang iyang amahan karon apan pur sigido siyang mupasaka og kasong parricide batok ni ini. Pa kung asa may karon surrender na lang gyud kay imo man ning gibuhat batas na lang ang mag-decide kung unsa mangani. Ako mama kuha jud gikuha gikuha nimong kinabuhi. Pasaylo lang gyud kung unsay mabuhat nako na namo para nimo. Ma kung asa karon gikakaron pasensya kaayo kay wala may nakatabang nimo sa imong pagkamat, pagkamatayon sa wala tika na kuyugan. Kasamtangang ana sa angga maturan sa barangay Katar, Maniluan, ang pataing lawas sa biktima. Alang sa autopsy, sa di pa sa Toboso, Negros Occidental, kun asa siya ihaya tungod sa krimen nga naitabu sulod mismo sa San Fernando Rey Parish dinhi sa lungsod sa Liloan, giserad-an ug nakakandado ang pultahan sa maong parokya, sanglit human sa maong panghitabo, wala nay minsa nga gipahigayon sulod sa simbahan. Gani inyong makita nga dunay buwak nga gisangit sa gate nga matud pa gihalad alang sa babay nga nitaliwan. Wala mitugot sa interview ang kura paroko sa simbahan apan pinaagi sa official statement ni Ini, wala pa'y tukma nga petsa kung kanusa kini ablihan pagbalik. Asoy sab sa Roman Catholic Archdiocese of Cebu, nga doon pa'y ipahigayon nga right of reparation sa maong parokya sa di pa kinimahimong bukas pagbalik sa publiko o ingon man pagpahigayon og misa. Kasamtangang gipahigayon sa Parish Pastoral Center ang misa sa San Fernando Rey matag weekdays hangtod Sabado sa buntag ug sa Panfil Frasco Complex matag Sabado sa gabi ug matag Domingo. Panawagan sa kapulisan sa publiko nga manawag umuduol sa ilang buhatan kung dunay impormasyon kabahin sa sospek. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.